Ang bata ay nag-aaral pero agad nakakalimot, hirap mag-focus. Hindi dahil tamad, kundi dahil kulang ang utak sa mahahalagang nutrisyon. IQ Gold, espesyal na nutrisyon para sa utak ng bata mula 3 hanggang 18 taong gulang. DHA, Memophenol, Cistanche Tubulosa, nagpapalakas ng memorya at konsentrasyon. Calcium, Vitamin D3, mataas na kalidad na protina, mahigit 30 bitamina at mineral. Mas mabilis matuto, mas matagal maalala, mas kumpiyansa sa klase. Umorder na ngayon upang bigyan ang anak mo ng superior na talino. Mabilis matuto, mahusay mag-isip, at kumpiyansang magtagumpay.
Halos isang taon na, ang IQ Gold ay naging isang mahalagang bahagi ng pagkain ng anak ko. Dalawang servings araw-araw at ito ang sikreto para manatiling matalino, malikhain at puno ng enerhiya ang anak ko. Hi! Ako si Amara. Bilang isang sales consultant, laging abala ako. Mahirap talaga ang magbalanse ng trabaho at pag-aalaga sa mga bata. May mga pagkakataon na nag-aalala ako na baka hindi ko magampanan ng maayos ang pag-aalaga sa mga anak ko. Kaya't naging sobrang anxious ako. Kaya naman, naghahanap ako ng solusyon para matiyak na manatiling malusog, matalino ang mga anak ko kahit hindi ako palaging nasa tabi nila. Tapos, napanood ko ang isang video ni Dr. Sally Gatchalian, ang Pangulo ng Philippine Pediatric Society, kung saan pinag-usapan niya ang IQ Gold at ang maraming positibong review dito. Kaya naman, naisip ko na baka subukan ito para sa anak ko. Ang pinakanakagulat sa akin ay pagkatapos ng maikling panahon, nagkaroon ng kamangha-manghang pagbabago sa anak ko. Unang linggo, kitang-kita ang pagbuti ng memorya at ang konsentrasyon. Hindi madaling madistract ang anak ko habang nag-aaral ito. At ikadalawang linggo, malaki ang pag-usad ng kanyang logical thinking. Dati sobrang hilig ng anak ko sa cellphone. Pero ngayon, interesado na siya sa mga intelektual na laro tulad ng chess at word puzzles. Ikatlong linggo, ang pinakamangha-manghang pagbabago, ang anak ko ngayon ay nag-aaral ng kusa. Walang kailangan paalalahanan, lalo siyang interesado sa mga subject na science at malaki ang improvement ng kanyang mga grades. Ang pinakanakagiliw para sa akin ay nang sinabi ng anak ko na gusto niyang maging doktor balang araw para tumulong sa mga tao, at sabi pa niya, mag-aaral siya ng mabuti mula ngayon. At laking gulat ko at kaligayahan ko. Hindi ko pa nakita ang anak ko na ganito na siya kamature. Ang IQ Gold ay may advanced scientific formula na may mga superior na ingredients. DHA at Omega-3 na imported mula sa Denmark. Tinutulungan ang pagpapalakas ng utak at pinapabuti ang konsentrasyon at memorya. Memophenol mula sa French grapes at North American blueberries. Pinapalakas ang retention ng impormasyon at pinapabuti ang memorya.
Cistanche Tubulosa, tinutulungan ang kontrol sa behavior at binabawasan ang stress at anxiety. Colostrum at 30 plus na vitamina at minerals, pinapalakas ang immune system, tumutulong sa mga bata na manatiling malusog at mag-develop ng buo. Ang IQ Gold, sa pamamagitan ng kanyang komprehensibong formula, ay hindi lang tumutulong sa pagpapalakas ng katalinuhan at memorya ng mga bata, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng behavior, lalo na para sa mga batang nahihirapan sa komunikasyon o may difficulty sa konsentrasyon. Simula nang magsimula ang anak ko sa IQ Gold, mas kampante na ako. Hindi ko na kailangan mag-alala tungkol sa pagpapalusog ng katawan ng anak ko para lumaki siyang malusog at matalino araw-araw. At dahil dito, mas marami rin akong oras para sa trabaho ko at mas naging maayos ang pag-aalaga ko sa pamilya ko. Sa ngayon, may magandang promo ang brand, mas maraming bili at mas malaki ang discount. Dapat suriin ito ng mga kapwa magulang. Huwag palampasin!
Hello po sa lahat! Ako po si Dr. Sally Gatchalian, isang pediatric neurologist at pangulo ng Philippine Pediatric Society. Sa loob ng nakaraang 10 taon ng pagsasaliksik tungkol sa mga issue sa nutrisyon at ang epekto ng kapaligiran sa utak ng mga bata sa Pilipinas, natuklasan ko na ang kakulangan sa ilang mahalagang nutrients ang pangunahing dahilan ng mahinang pagkatuto, mahinang memorya, at kakulangan sa konsentrasyon ng mga batang Pilipino. Kaya, paano natin maibibigay ang tamang nutrisyon na suportado ng agham upang tulungan ang mga bata na maging mas matalino at mahusay mag-aral? Ang ating utak ay nahati sa dalawang bahagi, ang kaliwang hemisphere at ang kanang hemisphere. Ang kaliwang hemisphere ay mas naapektuhan ng lohikal na pag-iisip, pangangatwiran at pagkalkula, habang ang kanang hemisphere naman ay mas naapektuhan ng emosyon, pagkilos at imahinasyon. Kung ang inyong anak ay nahuhuli sa kanilang mga kaklase, maaaring ang kanilang kaliwang hemisphere ay hindi pa lubos na nade-develop at hindi nakakatanggap ng tamang suporta sa nutrisyon. Sa paglipas ng mga taon, kami bilang mga nangunang doktor sa United States ay matagumpay na nakapagsaliksik at nakabuo ng isang natatanging produkto na hindi lamang nagbibigay ng lahat ng mahalagang nutrients para sa utak, kundi ginawa rin para sa mga bata sa Pilipinas.
Ang IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na maging mas matalino. Mabilis na pinapataas ang kanilang IQ sa loob lamang ng dalawang paggamit. Pinapabuti rin nito ang pagkatuto at tinutulungan silang makakuha ng mas mataas na marka sa mga pagsusulit. Ang IQ Gold ay ginawa gamit ang pinaka-advanced na teknolohiya sa Estados Unidos at pumasa sa mahigpit na mga pamantayan upang makamit ang mga international na sertipikasyon sa kalidad tulad ng US Food and Drug Administration o yung tinatawag nating FDA, Good Manufacturing Practices o yung GMP na tinatawag natin, International Organization for Standardization o yung tinatawag nating ISO at HACCP certification para sa kaligtasan sa pagkain alinsunod sa mga pandaigdigang pamantayan. Ang pinakamahalagang bagay ay kung hindi kayo nasiyahan sa paggamit ng IQ Gold, ibabalik namin ang 100% ng inyong bayad. Tinitiyak namin na sa loob lamang ng 7 araw, magkakaroon ng pagbuti ang kondisyon ng inyong anak. Ang IQ Gold ay lubos na inirerekomenda ng maraming kilalang ina sa Pilipinas. Kabilang na dito sina Marian Rivera, ganun din si Toni Gonzaga, at syempre, ganun din si Iya Villania. Ito ang sikreto sa pagpapalaki ng matatalinong bata para sa mga modernong magulang. Bukod dito, ang IQ Gold ay regular na pinagkakaloob sa mga bata ng Philippine Business for Social Progress o yung tinatawag nating PBSP na nagtataguyod ng holistic na pag-unlad at tumutulong sa mga bata na maging matalino, malikhain at matagumpay sa kanilang pag-aaral. Ang IQ Gold ay gawa mula sa pinakamagagandang natural na halamang gamot sa planeta, kabilang na ang spirulina na inangkat mula sa mga nangungunang algae farms sa South Korea, mga walnut, mga almendras, at lalo na ang fish oil mula sa North Atlantic, na kilala sa mataas na antas ng DHA. Ang IQ Gold ay gawa sa mga pinakamasarap at natural na halamang gamot sa mundo. Kabilang ang spirulina mula sa pinakamahusay na algae farms sa South Korea, walnuts, almonds at particular na ang fish oil mula sa North Atlantic na kilala sa mataas na antas ng DHA.
Ang IQ Gold ay masarap ang lasa at madaling ihanda. Nagbibigay ito ng maraming nutrients, kabilang ang DHA, lipids, unsaturated fatty acids, at mga bitamina A at B na agad na tumutulong sa pag-develop ng parehong bahagi ng utak. Maaari nitong mabawasan ang distraction sa silid-aralan at mapabuti ang memorya ng mga bata sa loob lamang ng isang linggong paggamit. Pagkalipas ng 2 linggo ng pag-inom ng IQ Gold, mas masisiyahan ang mga bata sa pag-aaral. Mas aktibong tatapusin ang mga takdang aralin ng walang paalala at mas magsusuri ng bagong kaalaman. Sila ay magiging mas focused, masunurin, at may mas pinabuting memorya. Partikular ang pangmatagalang paggamit ng IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na mas mahusay kontrolin ang kanilang emosyon, bawasan ang galit at sobrang aktibidad. Nalilimitahan din ng produktong ito ang paggamit ng telepono at pinapabuti ang kanilang mga paningin. May tatlong yugto sa paggamit ng IQ Gold. Ang unang linggo, agad nitong pinupunan ang mahalagang nutrients para sa utak. Tinutulungan ang mga neurons na mag-connect ng epektibo at pinapabuti ang mga issue sa konsentrasyon at memorya. Ang ikalawang linggo naman, ang IQ Gold ay lumilikha ng mga tagumpay sa pag-develop ng parehong bahagi ng utak. Ginagawa ang mga bata na mas matalino, mabilis na pinapataas ang kanilang IQ at pinapahusay ang kakayahan sa pagkatuto. Malalampasan ng mga bata ang kanilang mga kaklase at makakakuha ng perpektong marka sa mga pagsusulit. Ikatlong linggo, tinapos ng IQ Gold ang pag-develop ng utak. Pinapayagan ang mga bata na maging mas matalino kaysa sa kanilang mga kaibigan at inilalatag ang pundasyon para sa hinaharap na tagumpay. Ang IQ Gold ay maginhawa at madaling ihanda, dalawang servings lamang kada araw, isa sa umaga at isa sa gabi pagkatapos kumain. Sa mga kalamangan nito sa mga sangkap, teknolohiya at mekanismo, ang IQ Gold ay itinuturing na mahusay na solusyon para sa mga bata sa kasalukuyan. Ang produktong ito ay 10 beses na mas epektibo kaysa sa iba pang mga options at angkop para sa mga batang may edad na 1 hanggang 18 taong gulang. Ito ay ligtas para sa lahat ng uri ng bata, walang side effects o preservatives. Sa aking malawak na kaalaman, buong pagmamalaki kong ginagarantiya na ang produktong ito ay 100% effective. Narito ang official na Facebook page para sa produkto.
Kung hindi ito epektibo, mag-iwan lamang ng mensahe at ibabalik namin ang inyong buong bayad. Mag-order na ngayon upang masiyahan sa 70% na diskwento sa halaga ng inyong order. Dagdag pa, samantalahin ang aming promo na buy one, get one free or buy two, get two free na walang karagdagang bayad. Ang eksklusibong alok na ito ay para lamang sa unang 180 na mga customers. Ang IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na mas mahusay mag-aral sa loob lamang ng 7 araw. IQ Gold ang pinakamahusay na solusyon para sa pag-develop ng utak ng mga bata ngayon.